Magandang umaga mga kaberde. Puntahan namin ni RSGL yung sinumbong sa aming ano, sinumbong <laughs> binigay sa aming impormasyon na may nasunog dito sa GP site ng 2014 sa Barangay Mirayan, Gloria. Napakalayo ng aming nabiyahe ni RSGL. Bale, dito sa part na to wala naman nasunog.
Ako na parang video sa'yo. Kasi ngayon, bibigyan kita ba naglalakad?
Daming ano, daming batino.
Dami.
Pwede dito manguha pare ng pangsidling oh.
Oo.
Ano?
Ang dami ng batino. Ano ito? Tanim?
Hindi yan.
Tubo ano?
Tubo na yan.
Ito malalaki yun, mga wildlings na oh.
Pwede na pare, yan na natin. Ay, start na kami ng ahon. Hinihingal na si Kaberde. Hinihingal na rin si RSGL Garcheco. Oh, apo. Magandang tanghali mga kaberde. Nandito po tayo sa mismong gitna ng area na ni TC Guevara sa NGP 2014. Makikita nyo sa paligid ko, yan po ang naging sanhi ng sunog. Naging epekto niya, ang daming nasunog na punong kahoy. Gaya ng nara. Siguro estimated to mga 40 hectares. Kasi maliliit na portion na lang yan ng ano na yan, natitira, wala nang ano yan, 10 hectares mahigit. Ito po ay total of 57 hectares. Nakakalungkot mang isipin, eh, wala tayong magagawa. Tayo nagtatanim, pero maraming mga tao na nagsusunog. Nakakaano lang ng loob, nangyaring ito. So, ito naman ay subject for evaluation ng third party validation ng region. So, mangyayari dito, i-report namin. So, ibig sabihin nito, <clears throat> ano na, bagsak na ito. Yun lang. Pupunta po tayo doon sa dulo pa. Mga kaberde, tara.
Yun. Samahan natin yung masipag ng extension officer na si Kaberde.
Oras po natin ay 11.
11.
Saga ng lakas ng init. Gawa dito sa Oriental Mindoro, mayroon tayong tagtuyot na naranasan. Napakainit talaga. Napakainit na sa mundo.
Yun nga, masakit isipin, sobrang init na tapos masusunog pa, ano kaberde?
Oo nga. Tingnan nyo yan, oh. Wala lang natira kahit tanda mo.
Ayan, sunog na sunog talaga oh.
Ayan, oh. Wow.
Iyat na nakakalungkot naman ito kaberde.
Wow, wow.
Yung green ng kabundukan natin parang naging itim.
Mga kaberde, ito ang isa sa aking trabaho, sa pagmamonitor ng graduated NGP site. So, nagmo-monitor naman tayo regularly. So, hindi rin natin maiwasan na ganito ang mangyayari. <clears throat>
Kaberde, kailan daw nagsimula itong sunog?
Simula ito ay March 4. March 4 ng alas 5. Alas 5 ba pare? Alas 5 ng yun ang report.
Alas 5 ng...
Sabi ng mga ating <laughs> kasundaluhan, alas
Tapos napatay siya ng alas 8 ng...
yung sunog ay bandang alas 8 na ng umaga. So, hindi rin natin sila kung alam lang natin nung time na yon, tulungan natin sila. Ayun. Lakad ulit tayo mga kaberde. Yun na pare. Picture na ako.